Nag-training naman si Mylene. Pero diri sa sini nga tunokon. Mga impila una kami sini. Oo. Aray.
Tulog nun, nagyam, ba? Yung mga bago ko niya tanong. Ha?
Adto.
Kari kay sagutan lang ko na. Ay, ito ginrabasan ko, ginrabasan ko. Ano man ko tulog, kung may nagrabas naman di, ano ka di kam?
Nagkuha silot.
Wala.
Wala na, gindukad na. <laughs> Aray. Aray. Aray ko. Mas kay mga tudkan na gad nga di ano.
Ha?
Gulpi mga tudok. Kay maaram na siya. Aray ko. Kaya diri na yung tamnan. Nag-inabat na. <laughs> Masad bayaan kay ni muntik wala.
Ay, sa tabi.
Ha? Aray. Ini an giutan?
Ay.
Ini? Ato pa dito. Ang bungo, mga karasaw.
Iba yun. Puro na ko sinukat, ano?
May manaon patalandaan.
Ha?
Dara mo bong lubi.
Ha?
Dara ka lubi. Eh.
Aray ko po.
Agi ito nila.
Yung bungo lubi.
Ha? Ay,
Minuburan man didi.
Ha?
Minuburan, hino.
Ako. Ay. Ako siya kubudo ko.
Gidak iya ni ubudan.
Ay, ini dati ini inubod. Ini ako nag-ubod. Inrabsan ko daw. Hindi nga nun sa kapuno. Andito ito, nagrinrabas mo ito yung tanong. Isulugong pa ini pag narabsan. Anak, mara.
Mabay sa ini diyan pag narabsan.
Mabantok ka na yung maiwat nga, hindi kan pananuman ng ko kay daramon tulog kay taranom, di ba?
Magsul tao, bisan lima ka tao.
Kay sayo na sini magtinirada ako la, wara, di kasi abot sini. Pag abot ko sa luyo dito, uban na, pag abot didi, kalbo na ako. So ako.
Oh, tagpira na adlaw niyan?
Ha?
Parabas. 400, 300.
400 ka lang ko niyan.
Diyan, libre kaon.
Libre itong pagkaon. Pwede itong pamangnuan mo. Kung sa kondisyon, kung maruyag ka nagmamangno. Kaya kung mabasihan mo laan sa produkto laan ay mo pagtatagas magmangno, wala maruyag.
Wala ang lugi.
Kasi ko dito lang ano na. Dito lang.
Kaya ang lubi sini, talagsa na la. Yan na nga ni, di na tanom ni lolo mo, kay tubo la iton. Tinudok la. Eh, binabasa ko mga tapos, kay tanuman ko, tukol ko lang, may motor tinanom. Eh, wala man mo ko ibasi nga mga inano, di ba?
Yung mga ipil-ipil, padagko ah.
Ano, pili-pili. Lemon niya, patay na, oh.
Ano, lemon niya?
Ano, patay na.
Naga. Nandiyan na, naga, ano?
Kuan, adgaw.
Kala ko naga.
Ito, may lang, abi kay sayo. Okay.
Eh, di, medyo bidak inubod sini.
Ha? Ay.
Bidak inubod.
Kay kung ako nga ning pasunuron.
Ubod sa 4.
Ha?
Magpapakuha si Mama ubod.
Ano, no? Ang dapat nga ni Ako lang sunuron, kuhaan ko na nipa.
sa tres. Ano nipa?
Nipa sini, oo na eh.
Bakit?
Basin, lubi, buhilo pagbuko kay wala man sa magpapawod. Ako di, araw pawod, yak magpapawod.
Ay, nagpapawod sa ano, si Lolo, di ba? Marang siya magpawod.
Oo.
Sa sungko.
Ha?
Sa sungko nipa.
Di, di, mama magpawod.
Para sini mga kuan, may lubi ngani, uwa ko, may dili nakabunga lubi.
Ano, sa mga nipa? Ano? Mahal na tanan na yan, di ba, ang pawod?
700.
Dara mo yan ang pawod ini.
Ha?
An lubi sini makabunga. Kay nasagka man niya to.
Oo, kasi
ang lubi nga di, hagbubulaw.
Nasagka lang niya to.
Diri nga di taas masyado.
Yan, oh, may kuan doon na yan, mut kun. Ang may limon. Ang kabasan ko. Ang ito ka, ako. Ito, rabas mo sa liyo. Kabasan ko ito. Iwaran ko na mo, di nila.
Sugad ngadto pa, ang giyutan ngadto.
Harayo pa ito.
Malayo pa pala.
Dara mo nga diyan, ano, ang nipa.
Nipa, dapat sini, makuwi.
Makuha daw nipa, yung power.
Kaya nga ginubod ko, mo ko. Kay naulang tini, oh. Kasi nipa doon, lubi, may wadngan.
Di ka na naman Open lang.
Ha?
Open lang.
An lubi, di sagka san
Waray nipa. Mabay sa tan-awon lo din, ano?
Waray nipa, oh. Pag waray nipa, mabay si kuluhan.
Ano lang.
Harayo ka lang, kulang may nagsagka, paglagabong, hilingon mo.
Magnipa kasi yun.
Niyan, ha, naghiling ka, sa may nipa. Nagsagka, mahaon sa lubi, hani ka din, di ka pa nakulaw. Pag-ingon mo, balungon ka pa. Bago mo sa sagka. Nga demonyos kuno. Inaugmaran mo na, kung nahuhulog, ha. Ano? Mao pa nagkulong, mao pa nag-isog. Ini kay Iyan ang inumuro ninyo.
Dapat, ano pa, iyo.